Ang Matalik na Magkaibigan. Si Ana at Rita ay matalik na magkaibigan. Si Ana ay tuwid ang buhok, matangkad at maputi. Samantalang si Rita ay kulot ang buhok, pandak at maitim. Kahit magkaiba man ang kanilang panlabas na itsura, ay magkasundo pa rin sila dahil nirerespeto nila ang kaibahan ng isa't isa. Si Ana ay masaya kasama ang kaniyang pamilya sa bayan. Si Rita naman ay nakatira sa bundok. Siya ay katutubong Ita o Aita. Siya ay maligaya sapagkat sama-sama silang pamilya na nakatira sa kanilang kubo. Isang araw ay napanood ni Ana sa telebisyon ang balita na may paparating na malakas na bagyo. Inihanda nila Ana ang kanilang go bag na may lamang pagkain, tubig, damit, flashlight, battery, radyo at iba pa. Samantalang si Rita naman ay pinuntahan sila ng kapitan ng barangay upang sila rin ay makapaghanda na para sila ay madala sa ligtas na lugar o evacuation center sa kanilang lugar. Nagkita ang magkaibigan sa evacuation center. Gabi na noon at biglang lumakas ang ulan at ihip ng hangin. Binigyan ni Ana si Rita ng 5 delatang sardinas, 7 itlog at isang kumot. "Maraming salamat, kaibigang Ana," sagot ni Rita. Kinabukasan ay humina na ang bagyo kaya maari na silang bumalik sa kanilang bahay. Nagpasalamat ang magkaibigan sa Diyos dahil ligtas sila sa bagyo.